For today's video mga lods, mga guys, mga lodi natin dyan, mga master. Dito tayo ngayon sa kuan guys, isang area na sewage pump. Magpapalit tayo ng isang floater switch o float switch kung tawagin. Siya yung magkukontak ng ano guys, uh, papaganahin niya yung ating sewage pump pag umabot na sa high level ang tubig na nanggaling sa C R ba, comfort room. So mapatak-patak siya guys, maingay dahil siyempre pag may gumagamit sa C R guys, dito ang buhos ng tubig. So papalitan natin ng float switch guys, dahil yung isang float switch ay ano na, yung di nag-ano mag-contact guys ba. Yung setup nitong float switch guys, uh, N C, normally close. Pag naka-angat na yung float switch guys, naka ano na siya, yung nakalutang na, so mag-contact na yung kanyang normally close.
Gana yung pump guys.
Gagana na po yung ating pump. Tapos pag nakababa na siya guys,
Run indicator. Automatic yan.
mag-cut off na yung ating pump. Nasa ano naman yung normally open.
Bumababa na yung tubig. Automatic yan mag-off guys. Off na.